Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una, higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ito ang tanong. Ano ang pagkakaiba ng isang boksingero sa isang karatista? Pagkakaiba sa, bilang isang propesyon. Ang isang boksingero, nakatikim ang mga kamao upang manalo. Ang isang karatista, nakabukas ang mga palad upang manalo. At sa pag-uugali ng isang tao, ito ang tanong. Ano ang pagkakaiba ng taong tikom ang mga palad o tikom ang mga kamay at ng mga taong bukas ang palad? Sabi nga, bukas palad. Tikom kamay, bukas palad. Anong pagkakaiba kung ang pag-uugali ng tao ang pag-uusapan? Mga kagabay, yung tayo ay uh, medyo nasa ating pagkabataan, nakakarating tayo kung saan-saan sa ating paghanap buhay, mayroon tayong isang nagiging kaibigan. Hindi naman siya mayaman, pero hindi rin siya mahirap. Ngunit, sabi niya sa atin noon, ay, gay, ano ba naman ito eh, kumikita naman ako, pero bakit hindi ako masaya? Marami kong iniisip na hindi ko maintindihan. Hindi ako nagugutom, nabibili ko ang aking pangangailangan. Minsan nga, eh, sky is the limit pa ang aking pagpag-inuman sa aking mga barkada. Pero bakit? Para akong kulang na kulang. Ano bang kulang? So, nagkahiwalay kami ng landas. Mga ilang taon, muli kaming nagkita. Nang mag-usap kami, napansin ko, hindi siya na, na siya ang dati kong kausap. Na wala nang iniisip kundi sarili. Makakain siya, makainom siya, makapaglakwat siya, may maraming kaibigan. Ngunit nang muli kami nagkita, sabi niya sa akin, Ka Egay, minsan yung huli nating pagkikita, doon ko na-realize na kung ano talaga, o doon ko iniisip kung ano talaga ang aking pagkukulang. At uh, Napansin ko yung kwento mong ibinigay sa akin noon, yung mga tikom na kamay. Sapagkat noong una nating pagiging magkaibigan, sabi niya, makasarili ako. Pag may hihingi sa akin ng tulong, nayayamot ako. Pag may mga ngailangan, magbibigay ako pero naiinis ako. Sinusumbatan ko ang aking nabibigyan. Sa madaling salita, maramot ako, makasarili ako. Ngunit nung nabasa ko yung salaysay ng mga tikom ng mga kamay, mahirap ang uh, pinapangunahing karakter doon. Hindi siya mayaman, hindi siya mahirap, pero masagana siya at masaya siya. So doon ko nakikita, nang sumangguni ako sa isang pare, sa aking uh, spiritual counselor, ang sinabi niya sa akin na paghambingin mo ang, ang kamay na, na nakatikom at ang pa, bukas na palad. Ang kamay na nakatikom, nakatikom, kung ano ang nasa, nasa loob ng kamay na yan, ayan lamang ang mapakinabangan mo. Sapagkat kung yung kamay na yan ay pilitin mong buksan, tiyak na mahulog ang laman. Dahil sa ayaw mong mawala, mawala lahat yan. Pero ang bukas na palad, habang may dumadapo, habang may umaalis, may dumadapo. Habang nahuhulog, may dumarating. Yan ang bukas na palad. Kaya sabi niya, alam na niya kung bakit hindi siya masaya nung tikom ang kanyang mga palad. Siya ay nagiging maramot, nagiging makasarili. Wala siyang, may mga kaibigan siya, pero yung mga kaibigan sa inuman, kaibigan sa mga fleeting na pangangailangan sa mundo. Kaya hindi siya nagiging masaya. At hindi niya naramdaman na siya ay tumutubo. Kanya mga kagabay, ang nais lamang natin masasabi dyan, ang Diyos alam kung paano tayo bigyan ng ating ikaligaya ng, uh, upang tayo ay magiging kontento, magiging masaya. Alam ng Diyos. At una dito, ang sinabi ng ating Panginoon, ibahagi sa kapwa ang anumang kahit na yung konting pera ang ating maibibigay para sa mga nangangailangan. Sa madaling salita, Bago siya nagbago, masama ang kanyang pag-uugali. Maramot, makasarili, sakim. Siya na. Ako lang, ako lang, ako lang. Siya ang lagi. Bahala na ang kapwa. Bahala na ang mga nangangailangan. Kawang gawa, abuloy sa simbahan, abuloy sa bahay ampunan, tulong sa mga kaibigan, ay sa mga kaibigang nangangailangan, wala sa kanya yon. Mga kaibig, mga kagabay, kung uh, mamimili tayo, kung magiging ano tayo, kung tayo ay magiging boxer, magiging boksingero, o tayo ay magiging karatista. Tikom ang palad, tikom ang kamao ng isang boxer. Bukas ang palad ng isang karatista. Sa madaling salita, magiging matulungin tayo. Maaaring minsan, mawawalan tayo. Ngunit tandaan, pansinin natin ng mabuti. Sa bawat, <clears throat> sa bawat isang paggawa natin ng kabutihan, masayang masaya tayo. Halimbawa, sa isang araw may natulungan tayo. Talagang nangangailangan ng tulong. Hindi malaki ang naitulong natin. Ika nga, barya lamang sa ating pangangailangan. Ilang bahagi lamang ng ating pangangailangan. Pero ang maramdaman natin uh, kasiyahan ay sobra-sobra. Hindi mabibili ng salapi ang anumang kaligayahan, tanda natin. At ang Diyos nagbibigay ayon sa ating takalan. Kung ano ang takal na, ng ating pagbibigay, yun din ang takal ng, ng pagdating sa atin ng biyaya ng Diyos. Kung nagbigay tayo ng piso, babalik sa atin ang piso. Kung nagbigay tayo ng piso, ngunit buong buo, talagang nagmumula sa ating puso. Hindi tayo maramot na nagbibigay. Yung magbibigay tayo na ang laki ng katawan, nagpapalimos, tapos magbigay tayo. Hindi yan pagbibigay. Sabi, na, sabi nga ni San Pablo, lahat dapat ang ating gawing kabutihan, may pag-ibig, may pagmamahal. Maaari tayong magbibigay. Sabi nga ni Mother Teresa, maraming nagbibigay, ngunit hindi tumutulong. Maraming nagbabahagi, walang pagmamahal. Ang gusto ng Diyos ay ang mahalin natin ang kapwa, katulad ng pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sabi ng Diyos, ako ang nagbigay ng lahat sa inyo. Nagbigay sa mga makasalanan, nagbigay sa mga mabubuti. Wala akong pinipili, wala akong kinikilingan. Sana magtitiwala at mananalig tayo sa sinabi ng Diyos na anuman ang ginagawa natin sa kapwa, ginagawa natin sa Kanya. Ang ginagawa natin mabuti sa kapwa, ginagawa natin mabuti sa Diyos. Ang hindi natin ginagawa sa kabutihan sa kapwa, hindi natin ginagawa sa Diyos.
Paano tayo magiging maligaya? Kaya mga kagabay, ulitin ko, saan ka? Ang magiging boksingero o ang magiging karatista?